Yo! Sa lahat ng nanay, para sa inyo to.
Sa lahat ng nanay. Zaito.
Para sa lahat ng nanay. Pinagsisisihan lahat ng aking kasalanan. Kung di mararanasan, di pa mauunawaan. Ngayon natagpuan ko ang sagot sa katanungan. Mula ng bata pa laman na ng aking isipan ang bawat payo sa tuwing ako'y pagsasabihan. Hindi pinapansin kahit alam na kabutihan. Nagsakripisyo, ginawa lahat ng paraan upang mabigyan lang ng magandang kinabukasan. Halos gumapang sa hirap na nararanasan.
Sakto, sakto.
Hirap na kahit minsan di man lang nasuklian. Siyam na buwan mong iningatan sa iyong sinapupunan ng mailuwan kahit lamok di marapuan. Sagana sa lahat, damit magandang laruan. Ngunit nang lumaki kung sumagot harap-harapan, sumapit na nga ang puntong pagbibinata na tila hudyat sa paggawa ng masama. Nag-umpisa ang lahat nang sinubukang magkasyota. Sinanay kong utusan, dinaig pa ang alila. Ganyang pag-uugali, sino bang matutuwa? Ang sarap ng buhay mo, ang nanay mo nakakaawa. Itim ang budhi ng taong di alam gumalang. Magawa ang gusto, itataboy pati magulang, mapapatawad pa ba ang sangkaterbang pagkukulang at kasalanan na halos di na rin mabilang? Itim ang budhi ng taong di alam gumalang. Magawa ang gusto, itataboy pati magulang.